Hmm? Video pala.
Dapat talaga may naitatabi para pag maulan, walang biyahe, may makukuhang ano, mapupulot na kalakal. Ayan, dahil kalakal. Ayan, update natin to.
Shout, shout out kay Boss Rene Boy. Boss.
Update natin mamaya to kung magkano. Dami, oh. Siguro mga ano yan, mga six thousand siguro yan.
Shout out, boss.
Mahigit. twenty twenty. Kailan lang nagsimula yan, boss? January.
Wala. January nakuha ko to. Ano lang to? Tatlong buwan lang to.
Ha? Kiluhin mo. Hindi, pag kinikilo, makikita yan pag kinilo. Pag umabot ng ano, isang kilo niyan, dalawang libo eh. Isang kilo, dalawang libo. Tansya ko. Ito, kiluhin natin. Kiluhin natin. Putik, sakto-sakto yung tansya ko. Sakto tatlong kilo. Oh. Tatlong kilo. Isang kilo, dalawang libo. Mga six thousand nga yan.
Diyan. Boss!
Boss, shout out. Uh, pagka panahon ng tagulan, may ano, may anihin.
Sana ito?
Ang dumi. Ba't ang dumi?
Ano saan yung tinap- tinako mo, Ging?
Wala na, binalik ka na.
Hindi kay Aming?
Oh!
Oh, wala na, oh.
Ano na? Okay, sa paa. Paangat mo pa. Di ba kung ganyan? Papi, pangat mo, meron sa paa yung dalawa. Ayan o, sabi sa'yo.
Isa lang, oh.
Hindi mo makulit yung Ging.
<laughs>
<laughs> Sinat na yung ama sa ano ko.
Oh, kapal. What? Bilang mo daw siya ng ano pa, gamit. May pasok na siya sa Merkules. Yung expanded envelope. Ano pa ba, Ging?
Naantay ka doon, di ba?
Wala pa. Hinahintay ko yung barya mo.
Uy, may nakawala si mama. Ama.
Alam mo, no? Hindi nakakatuwa.
Ah, si mama.
Kala nyo, hirap na hirap lang ako.
Huwag na pagtampo nito.
Budget eh.
I love you. Hindi, kitang kita eh. Eh, lima-lima yan pa. Oh. Hmm. Lima-lima, lima-lima yan. Yung anay na yan, lima-lima.
Ano pa yung tama mo?
Oh, wala. Ikaw meron.
Wala nga eh. Tingin ka dito.
<laughs> Nakakuha si ano, mama.
Ang kapal mo naman. Hindi nga eh, nakabantay, bantay-bantay na bantay ni Papa mo.
Kaya naka-video eh. Ano
Ay, sobra isa.
Eto, kulang pa itong isa, tanga. Kulang pa!
Wala, sakto lang, oh. Ito. Ten, oh, ito.
Tig forty tayo. Tig ano?
Ito pa, oh.
Hindi na kayo.
Magpang merienda ko lang. Opa, babawasan ni Mama.
Binawas pa, pati nga na ba? Naku,